In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Okay, a blessed morning, mga kapatid. At uh, panalangin ng kaayusan, panalangin ng pagpapala, at uh, panalangin ng buhay na kasiyasiya uh, mula sa ating Panginoon. So patuloy nating i-claim yan, at uh, patuloy nating hingiin uh, para yun ang maghahari sa buhay natin araw-araw. Kaya ngayon, pag-usapan natin itong Uh, mahalin mo ang iyong kaaway. And then, ano ba ang mapapala kapag ganun ang tao? Uh, yun nga, ang sabi ni Kristo dito, kung kaya mong mahalin ang inyong mga kaaway, tunay ngang kayo ang mga anak ng Diyos na nasa langit. So, yun ay isang patunay na ikaw isang alagad ng Diyos, ikaw isang mananampalataya, ikaw isang tunay na anak ng Diyos kung nakita mo yung kung ano yung pinakamahalaga sa lahat. Uh, kung bakit mahalaga ang pag-ibig sa mga kaaway, dahil spiritual at physical ang magiging, ano dyan, ano bang tawag doon, magiging advantage sa tao. Kasi kung kaya mo nang mahalin ang iyong kaaway, ibig sabihin, uh, kaya mong i-control ang pag-iisip mo, yung emotion mo, yung pride mo, hindi na yan mahalaga. Ang mahalaga sa iyo ay peace. Ang mahalaga sa atin ay kaayusan, uh, magkaroon tayo ng kapayapaan. So, yun ay isang patunay na sabi ni Kristo, kayo nga, kung kaya niyong mahalin, kayo nga ang tunay, tunay nga kayong mga anak ng Diyos. Uh, paano kung hindi mo kayang mahalin? Uh, hindi ka tunay na anak ng Diyos. Ang tawag daw doon, ampun ka. <laughs> uh, may mga, may mga ano kasi, instances na dapat nating tingnan. At uh, maganda ang result kapag gano'n na ang pag-unawa natin. Um, napakaganda yung kanyang binubunga sa panahon na kaya na nating mahalin ang ating mga kaaway. Sa Matthew five, forty-four, forty-five, ito, ito ang sabi ni Kristo, uh, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang umuusig sa inyo, yung ayaw sa inyo, yan, mahalin ninyo, ipanalangin ninyo. Sabi nga ni Kristo, pakainin ninyo ang inyong mga kaaway upang kayo'y maging tunay na mga anak ng Diyos, uh, ng inyong amang nasa langit. Okay. Makatarungan ang Diyos, yan ang sabi ni Kristo. Tingnan niyo ang Panginoon, hindi naman sa, ano eh, ah, doon lang ako sa mga matuwid. Yung araw ay doon lang sa mga matuwid. Lahat, di ba? Uh, pinasisikat ng Diyos ang araw sa mga mabubuti at masama. And then nagpapaulan ang Diyos sa mga matuwid at di matuwid. So talagang pantay-pantay ang pagtingin ng Panginoon. Kasi kung nagkasala man tayo sa Diyos, uh, by situation, hindi yung pagkatao. Kasi nilikha tayo ng Diyos ayon sa kanyang kawangis.
Ayon sa kanyang kawangis at pag-ibig. Kaya ganun yung approach ni uh, Kristo, yung pantay-pantay. So hindi lang, hindi porket masama ka, ayaw na siyang Diyos. Yung lahat ng benepisyo sa daigdig. So lahat pa rin, uh, doon nakafocus yung pagpapala ng Diyos sa lahat. So sabi ni Jesus, makatarungan ng Diyos. Uh, tama po. Uh, kung tayo'y namuhay din na makatarungan, maintindihan natin sila uh, kung bakit nangyayari, kung bakit may mga pangyayari. So First John four seven, ito yung sabi ni San Juan, mag-ibigan tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. At bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Yan. Uh, sabi nga niya, kapag ikaw ay kumikilala sa Diyos, ibig sabihin, uh, kaya mong mahalin ang iyong kapwa, ang iyong kaaway. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos. Yan. Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ang nagpapatuloy sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos. Ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umiibig sa kanyang mga kapatid, sa kanyang mga kaaway. Oh, <laughs> di ba? Luke six thirty-five. Okay, dito natin masusukat ang lalim ng ating pag-ibig sa kapwa. Sabi ni Jesus, mahalin ninyo ang iyong kaaway at gumawa kayo ng mabuti sa kanila. Magpahiram kayo. Yan, nang hindi umaasa ng anumang kabayaran. O, kaya niyo ba ito? Na kung totoo talagang umiibig kayo sa Diyos, yung mga umuutang sa inyo, huwag niyo nang singilin. <laughs> uh, pwede kayang ganon, mga kapatid? Um, yun ay panulat ni San Lucas. Dahil kung concerned ka talaga sa kanya, hindi ka magpapautang, kundi magbigay at tumulong. Kung mahal mo siya, ha, tingnan mo yung mga mahal mo, gaya ng kapatid mo, mahal na mahal mo siya. Kung anong kahilingan niya, binibigay mo. Kahit nanghiram siya, pero ang term sa iyo ay bigay yon. Diba? Hindi ka na humi, hindi ka na naghihintay ng uh, kapalit o bayan. So yun ay patutuo ni uh, San Lucas na magpahiram kayo na hindi umaasa ng anumang kabayan, kabayaran. Kay Luke six thirty-two, kung ang nagmamahal lamang sa inyo ang inyong mamahalin, anong pagpapala ang nararapat sa inyo? Kahit daw yung mga makasalanan, nagmamahal din. Uh, <laughs> ano bang kakaiba na dapat mong gawin para mas lamang ka sa pagpapala ng iba? Kung ang gumagawa lamang ng mabuti sa inyo ang gagawan ninyo ng mabuti, anong pagpapala ang nararapat sa inyo? Diba? Uh, kung sa verse thirty-five, mahalin ninyo ang inyong kaaway at gumawa kayo ng mabuti sa kanila, malaking gantimpala ang tatamuhin ninyo at kayo'y maging anak ng Diyos o maging anak ng kataas-taas ng Diyos kung Uh, kakaiba yung pagtingin mo uh, sa tao. Uh, gaya ng sinabi kanina, kung may, imagine na, uh, kung may nag, nanghiram sa inyo, huwag niyong tanggihan. Uh, yan ay pangangaral din. Uh, kung may umuutang sa inyo, huwag niyong tanggihan. And then, huwag niyo na rin mag-expect ng bayad. Yun daw ay makajos. Okay? Makajos yan na uh, kakayanan. Uh, gaya kay Kristo. Hindi siya, hindi niya iniisip yung kasalanan ng daigdig. Ang iniisip niya ay yung kapakanan ng lahat na mailigtas ng lahat. So, pwedeng baguhin ng pag-ibig kung bakit mungkahi ng Diyos uh, na mahalin ang kaaway, uh, kung bakit mungkahi ng Diyos yung pag-ibig. Dahil pwedeng baguhin ng pag-ibig ang gusot uh, nating pamumuhay. Okay? Dito, dito mo madaig uh, ang lahat ng kahinaan. Ano ba yung kahinaan ng tao? Yung galit, uh, yung pride, yung kalungkutan, yung mga kinakakatu- mga kinakatatakutan natin sa daigdig na ito, sa pamamagitan ng pag-ibig, maging okay ang lahat. Diba kung ang pag-ibig kasi ay karunungan, ang pag-ibig ay mabuti ang kanyang ninanais kahit nasa matinding sitwasyon na siya. So, ganun ang pag-ibig. Sa pag-ibig, hindi mo maiisip yung paghihiganti o masasamang balak. So, yan ay pinaka the best uh, weapon uh, sa tao, itong pag-ibig. Okay, mabilis mapanatili ang iyong lakas at sigla uh, kapag pag-ibig ang nananaig uh, sa isip ng tao. So, maganda yan. Utos ng Diyos na mahalin ang kaaway dahil maging magaan, yeah, isa pa yan, maging magaan ang loob natin sa pakikitungo sa isa't isa. Uh, sa panahon na pag-ibig yung namumutawi uh, sa isip ng tao, sa puso ng tao. Hindi, hindi mo titingnan yung gusot, hindi mo natitingnan yung gap ninyo. Ang pagtingin mo sa kanya, eh, ganun pa rin, hindi nagbabago. At ganun yan ang pag-ibig. Alam ng Diyos na lahat ay nagnanais ng katahimikan. Kaya alam natin, kahit yung mga mayayaman, gusto ng katahimikan, gusto ng kasiguruhan, gusto ng kaayusan. Lahat ay nagnanais na kaayusan sa daigdig. At sabi ni Kristo, magagawa yan uh, sa pag-ibig. Okay, maganda po yan. Uh, makakasiguro ka sa lahat ng bagay kung pag-ibig ang nananahan sa inyo. Dahil mula yan sa Diyos. Yeah, mula, hindi yan basta-basta na uh, uh, mapagmahal siya. Hindi. Yun ay mula sa Diyos, uh, gift of God. At sabi nga ni Pablo dito ay fruit of the Holy Spirit, ang pag-ibig uh, nanananahan sa tao. Kaya isa yan sa mga magandang uh, nakamit mo sa daigdig, uh, yung pag-ibig. Kasi hindi lang basta-basta na pag-ibig, kundi yan ay mula sa Diyos. Kaya ito yung paalala ni San Juan, uh, Evangelista, First John three seventeen to eighteen, uh, huwag magmahal sa pamamagitan ng salita lamang. Kasi minsan, uh, minsan tayo ay nagmahal sa pamamagitan ng salita, uh, hindi sa gawa. Kaya sabi ni San Juan dito, patunayan natin ito sa pamamagitan ng gawa. Kapag nakita ng isang may kaya sa buhay ang kanyang kapatid na nangangailangan at pinagkaitan niya ito ng tulong, masasabi mo bang siya'y umiibig sa Diyos? Uh, di ba? Kapag pinagkaitan mo ng tulong, uh, masasabi mo bang siya'y nagmamahal sa Diyos? Kasi yung mga nagmamahal sa Diyos ay nagmamahal din sa mga tao, sa mga kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Uh, dahil ang umiibig sa Diyos ay uma- umiibig din uh, sa lahat, sa mga nangangailangan. Dahil ang Ama ang ginagawa natin, dahil kung ano ang ginagawa natin sa kapwa, ay ginagawa din natin ito sa Diyos. Ayan. Lahat ng ginagawa natin sa daigdig ay nagre-reflect yan uh, kung gaano mo kamahal ang Diyos. For example, sabi mo, relihiyoso. Uh, sabi mo, relihiyoso ka, I am a Christian. Ano pa yung mga binabanggit natin na tayo'y maka-Diyos. Then ito, makikita natin yung pagiging tunay na anak ng Diyos. Una, kaya mong mahalin ang iyong kaaway. Pangalawa, <laughs> yung mga nangungutang sa inyo, wag na kayo mag-expect na, mag, na, mag, na babayaran. Kasi kung mahal mo talaga sila, hindi ka na mag-expect uh, ng kabayaran. Yan ang pinaka-term ng ating gospel. At yung pangatlo, kung talagang mahal natin ang Diyos, ay yan, kaya nating tugunan yung mga pangangailangan ng lahat. So isa yan sa mga nakikita natin, uh, isang at uh, recommendation o isang reflection para sa lahat. Yung mga nagmamahal sa Diyos, lahat matugunan natin yung kahinaan ng ating kapwa. So yan, isa yan sa mga magandang uh, dapat makamit ng tao, ang pag-ibig. Kaya kung mahalin, kaya kung kaya mong mahalin ang kaaway mo, ibig sabihin kumikilala ka sa Diyos. Uh, kung kaya mong mahalin, kung kaya, kung kaya mong unawain yung mga taong uh, sila ang naging dahilan kung bakit malungkot ka o nasaktan ka, uh, ibig sabihin kumikilala ka uh, sa iyong Panginoon. Dahil ang Diyos ay nag-uutos dito na maging, ano ba ang tawag doon? Na maging patas, makatarungan tayo uh, kahit paman sa mga pangyayari o sitwasyon na meron sa daigdig. So tunay tayong anak ng Diyos kung nagawa natin ito, uh, lalong-lalo na sa ating kapwa. Kaya yung mga nagmamahal sa Diyos, huwag na kayong, <laughs> huwag nyo nang singilin <laughs> ang mga may utang sa inyo. Yung mga nagmamahal sa Diyos, ano bang, ano bang, di, siguro ito ang sagot ng kahirapan ngayon, di ba? Ito ang crisis ng panahon natin ngayon. Kung talagang mahal natin ang Diyos, uh, sana walang naghihirap ngayon, di ba? Kasi marami pa rin naghihirap, kapos sa pangangailangan, hindi natin natugunan. Di ba? Meron tayong pananagutan sa kapwa. Uh, yun din ang sabi ni Jesus, kahit si Pablo, uh, meron tayong pananagutan sa isa't isa. Kaya kung nakikita mo ang iyong kapatid, ang iyong kapwa na hikahos, and then tingin ng tingin ka lang, walang pakialam, so hindi yun maka-Diyos. Uh, baka makadyablo yung uh, kaisipan na yon. So yan mga kapatid, naway maintindihan natin ang mga bagay na ito dahil malaking benepisyo. Hindi lang ngayon, kundi sa hinaharap. Kaya sabi ni Kristo, ano bang mapapala ninyo kung ang inyong ang inyong pag-ibig ay, kung ang inyong minamahal ay yung nagmamahal lang sa inyo? Kung ang inyong tinutulungan ay yung tumutulong lang sa inyo? Di ba merong sinabi, binanggit si Kristo, sino ba ang dapat uh, imbitahin kung kayo ay nagbe-birthday? Di ba sabi ni Kristo, wag yung kapatid mo. <laughs> Wag yung kakilala mo. Ang sabi ni Jesus, yung mga walang kakayanang mag-birthday, yun ang imbitahin ninyo. Ay sabi ni Jesus dyan, malaki ang gantimpala yan sa Diyos. Kakaiba kasi. Kaya yan din, kung tayo'y namumuhay ng kakaiba uh, sa daigdig na ito, malaking gantimpala uh, mula sa Diyos. So naway ala, uh, matutunan natin ay yung pangangaral na, na ang mga pangangaral na ito ay magbibigay sa tao ng malaking gantimpala o reward habang tayo narito sa mundong ito at mapapakinabangan natin ito kahit sa hinaharap sa buhay na walang hanggan. Amen.